Nag face-to-face ang road rage suspect na si Wilfredo Gonzales at ang biker na si Alan Bandiola sa Senate hearing. Hindi bumenta ang mga depensa ni Gonzales kay Senator Ronald Bato de la Rosa at sinabihan pa siyang nag-iimbento ng kwento. Nasa sentro ng balita si Daniel Manalastas.
Audrey, nagkaharap nga sa pagdinig sa Senado ang mga nasangkot sa road rage sa Quezon City kamakailan. Ang dating pulis na kumasa ng baril na si Wilfredo Gonzales at ang siklista. Salungat ang pahayag ni Gonzales at ng siklista sa pagdinig. Pinaratangan ni Gonzales ang siklista na sinuntok nito ang sasakyan niya. Dinirty finger siya at minura siya umano nito bago humantong sa ins- nangyaring insidente na nag-viral video. Paratang pa ni Gonzales, naka-gloves na may hard knuckles ang siklista. Pero hindi kumbinsido rito ang mga senador. Nagsorry naman si Gonzales sa mga ginawa niya.
Humingi po ako ng kapatawaran sa inyong lahat na hindi po ako nakapagpigil na mabatukan siya. Kasi nga ho, ang haba ho nung habulan namin eh. At masakit po kasi sa loob ko yung suntukin yung kotse ko at dirty finger ako sa mukha.
Clear dito, oh. Wala siyang hawak, na, wala siyang gloves talaga. At saka ako, ako ha, biker din ako.
Your Honor. Opo.
Pag magsuot ka ng gloves na gano'n na may hard knuckles, tapos siklista ka, para... Oh.
No.
Mag, mag, magbisikleta ka, magbisikleta ka tapos hard knuckles na, hindi mo man kailangan yan sa bisikleta. Pang motor yan.
Your, Your Honor, hindi po ako nagsisinungaling.
Ah,
May mga nakakita naman ng mga tao doon na, na baka ho, tit- baka ho nung bago ko siya abutan ay tinanggal niya na po dahil U P po talaga yung kotse ko po.
ako pasuntukin mo sa kotse mo. Mas malaki, mas malaki U P yung kahit na bare hands ko lang, gaganon ko yung kotse mo.
Ay malakas po. I- Yes po. Na- naiintindihan ko po, Your Honor. Pero
Sana, huwag tayong mag-manufacture ng istorya dito, Mister Gonzales, ha?
O din nagbabala si Senator Bato de la Rosa na ipapakontempt o ipapakulong niya sa Senado si Gonzales kung hindi ito magsasabi ng totoo. Tinanggi naman ni, ng siklista ang mga paratang ni Gonzales na pinagmumura niya ito. Ginuwento rin ng uh, siklista ang mga pangyayari. Aniya, noong August eight, nasa loob siya ng bike lane at biglang pumasok ang sasakyan ni Gonzales. Nagitgit siya sa gilid at tinapik lang niya ang sasakyan.
Siguro nakatatlong ano ko sa kanya po, pokpok na gano'n sa gilid. Kasi para ma-caught ko po yung attention niya na, oh, nagigitgit mo na ako. So doon po, nang, nandun na po kami sa kanto ng Kitanglad, doon na po nangyari, nabangga ko na yung gilid ng kotse niya kasi alanganin na po, talagang padiretso na po ako eh. So ang nangyari po doon, lumabas na po si Mister Gonzales, si Ginoong Gonzales. Tapos yun nga po, eh, bigla niya akong sinapok, eh, nasa lubong ko rin ng helmet. Eh, normal lang naman po siguro sa atin na kahit sino pong sapukin sa atin, magre-react po talaga.
So doon na po nangyari, kinasa niya ako ng baril, na bumunot siya. So after po noon, uh, nag-ano po kami sa, hinila niya po yung bisikleta ko kasi akala niya tatakas po ako eh. May pumagitna po sa aming siklista. Sabi ng siklista, wag naman ganun. So sabi ng ano, tatawag tayo ng pulis. Doon na rin po nag-second the motion si Ginoong Gonzales. O sige, tumawag ka ng pulis.
Audrey, kalauna nagkaaregluhan din daw sila ni Gonzales. Nangako pa raw siya na babayaran ang damage sa sasakyan ni Gonzales na hulugan. Nagbigay na raw siya ng paunang bayad na five hundred pesos noong mangyaring yon. Humingi raw ng pasensya sa kanya si Gonzales sa nagawa nito.
Pasensya ka na doon sa nagawa ko. So doon po nangyari, nang nagkasundo kami, nagkamay po kami. Ako, wala na po akong galit sa kanya eh. Napatawad ko na po siya. So nagkamay kami, nagyakapan. Tapos ang isa pong inano ko doon sa pulis, kako sir, isa lang ang concern ko. Kasi papadyak pa po ako pa uwi, galing to ng Welcome Rotonda hanggang uh, Caloocan. Sabi ko, paano po yung safety ko? So ang sabi po ng ni sir, sabi niya, huwag kang mag-alala.
Audrey, ayon pa sa siklista, napatawad na raw niya si Gonzales. Wala rin daw siya nakita mga irregular-, irregularidad sa ginawang proseso ng mga pulis. At uh, nilinaw niya rin na kusang loob siya na nakipag-areglo rito at uh, walang um, um, nag-impluwensya umano sa kanya. Audrey?
Okay, Daniel, yung sinabi mo, no? Sinabi ng biktima na si uh, Alan Bandiola na kusang loob siyang nakipag-areglo dito sa kanyang uh, nakainitan sa lansangan, ano, na si Wilfredo Gonzales. So ibig sabihin, walang reklamo, hindi siya magdedemanda.
Audrey, uh, hindi pa yan, sa ngayon kasi ongoing pa yung pagdinig, pero malalaman natin kung ano ba talaga yung magiging uh, pasya niya. Pero kasi nauna na niyang sinabi rin na uh, ayaw na niyang ano eh, ayaw niya na ihabla itong, uh, ito nga si Mister Gonzales. Pero dumami kasi, Audrey, yung public clamor nung nga nag-viral yung video na yan at uh, marami nagsasabi na gusto siyang, gusto dapat i- ihabla nga ito si uh, Mister Gonzales. Pero sinasabi niya ngayon dito sa pagdinig ay wala na raw siyang sama ng loob o wala na siyang galit na nararamdaman dito kay uh, Gonzales. So, pero aabangan pa rin natin, Audrey, baka kasi pwede rin, pwede rin naman magbago yung isip niya at pwede, niya, pwede pa rin naman kasi siyang uh, uh, maghain ng reklamo nga dito nga kay Gonzales.
Okay, Daniel, may katanungan din sa'yo si Angelique.
Alright, uh, Daniel, um, may mga initial reports ano, na uh, hinatak mismo nitong uh, dating pulis ang ating uh, siklista sa uh, barangay o sa presinto at hiningan siya ng five hundred pesos para mabayaran yung dent, ano, yung uh, naging pinsala sa kanyang sasakyan. Napag-usapan ba yan? Natalakay ba yan? May katotohanan ba yung uh, kwentong yan?
Alam mo, Angelique, sa totoo lang, kung susamahin ko, medyo ano eh, medyo uh, mag magkaiba yung sinasabi nga nitong siklista at pati na rin ito si Mister Gonzales. Ang sinasabi naman nito uh, ni nitong siklista, out of goodwill yung binigay niya na five hundred. Ang sinabi niya, uh, nagtanong daw siya kung magkano yung nagtanong daw siya uh, sa mga otoridad kung magkano yung pwedeng uh, ibayad kasi nga na-damage yung sasakyan nitong si Ginoong Gonzales. Ang sinasabi, nasa two five daw yung kailangan bayaran, pero Uh, sinabi niya nung time na yon, meron daw siyang eight hundred pesos sa kanyang uh, pitaka at uh, binigay niya yung five hundred pesos out of goodwill. Ibig sabihin, nagkusa raw siya na nagbigay dito nga kay Mister Gonzales. At uh, ang sinasabi niya man niya ay uh, yun daw ay paunang bayad at babayaran niya daw yung uh, damage dun sa sasakyan na mangyaring hulugan. Pero hindi niya sinasabi na kaya niyang bayaran nung time na yon na bayaran direkta yung uh, uh, yun nga danyo, yung damage na nangyari dun sa sasakyan ni uh, Mister Gonzales.
Okay, uh, Daniel, um, parehas na nagsabi si Ginoong Wilfredo Gonzales at si Alan Bandiola na sila'y nagkasundo na. Pero ito bang si itong biktima na si Alan uh, Bandiola ay may nararamdaman pa bang takot sa kanyang uh, seguridad? Meron ba siyang hinihinging seguridad mula sa gobyerno o mula sa Senado?
Audrey, nung, uh, nung una, ang alam ko, na, nakaramdam siya ng takot. Pero dito, so far, wala naman siyang uh, hinihingi na sig- seguridad dito nga sa Senado. Pero sinasabi nga, tama ka, uh, sinasabi nila pareho, nagkaay- nagkaayos na naman sila, nagkamay daw sila at, at uh, nagyakapan pa nga raw nung uh, uh, matapos yung nangyaring insidente. Pero yun nga, marami nga kasing mga netizens na nag-comment, marami mga government officials din na nag-comment na, na hindi dapat palagpasin yung ginawang uh, panunutok ng baril o yung ginawang pagkasa ng baril uh, ni Mister Gonzales. Kaya aabangan natin kung ano pa yung, kung baka pwede rin kasi siya magbago ng isip at baka uh, posibleng magbago, magbago siya ng isip at posibleng ihabla niya na si Mister Gonzales.
Maraming salamat sa iyo, Daniel Manalastas.